Ang ganda dito, guys.
Tara doon tayo, hindi pa kami nakapunta doon eh. Dito lang kami eh.
Ito yung hindi pa namin naikot na park.
Oo, hindi pa natin ito napuntahan.
Ang ganda ng dahon, oh.
Oo, parang plastic.
Parang mga fake na yung mga bagong kita mo lang na mga bulaklak.
Mm. Mm.
Ito marami na sa
Oo, ano yan, San Francisco sa amin eh.
Ang ganda, guys. Dami sa...
Park? Park? Oh, may ano, skate park pa dito. Park na no?
Inday! Inday!
Ah, naalala ko yung bulaklak na yan sa school namin. <laughs> Ayun o, naalala ko yan yung nasa school namin.
Ayun na, baka mayroon pa dito na hindi laya.
Oo.
Grabe no, parang ang laki nito.
Ang lapad no, mas mukhang...
Alam mo sa tawid doon, may extension pa yun, ginagawa pa.
Ibig sabihin,
Ano din kaya doon, no?
Tawid ng kalsada.
parang i-ano din, tourist spot na rin na ito.
Ang ganda talaga, ang ganda rin ikaikot ng mga gabi. Tingnan mo, lahat talaga
Ginawa na rin tourist spot.
Ayun o, may golf doon oh.
may mga upuan.
Yan o, golf court yan.
Ay, oo.
No, lahat talaga may mga upuan, hindi tulad sa atin na kung saan-saan lang naupo.
Ayan nga, may golf na, oh.
<laughs>
Oo, dito mas ano siya.
Tsaka may mga basurahan dito, guys, kaya malinis. Ayun pa, oh. Oo, ganyan kalaki na ito.
Ba Santan Santan?
Anong pangalan niya?
Oo.
Santan ba yan?
Giant.
Tayo daan.
Ay, coming. Ang ganda dito, guys.
Siguro kung dito pa yung mga alaga mo, kaya
Ay, naku, enjoy na enjoy. Gid.
Lagi ka rin nandito.
Oo. Kasi ang dami ng laruan eh.
Si Tinay, palagi dito sila ng alaga niya.
Kasi libre lang day eh. Tapos ang dami laruan ng mga bata, oh.
Activity.
Oo.
Alam mo ba may pet park pa dito? Mga aso, yung mga naglalaro.
Oo, ang cute ga. Ang daming aso.
<laughs>
Ayun o, ayun mo.
Ay. Buti lang day nang inopen na for public day, no? Hinang wala nang balabaya daw.
Wah,
So, bali park lang talaga.
Pero kung isipin mo, wala sila income, eh, no?
Wala.
Mga parking-parking.
Kung mabaka lang eh.
Alam, sa una pag din namin, mga Pilipinas, siguro halin sila sa malayo.
Oo.
Yung mga balon sila, ya, pa the whole, kung nag-adto ka sa Disneyland nga, whole day ka magstay.
<laughs> Panigurado yung magutom.
Oo, mga ano, oh, tennis, oo, pag ano, ang soccer pitch, rugby.
Ay, lapad-lapad do to, day. Oo. La.
Swimming pool doon.
Yung swimming pool doon sa may, sa loob.
Ah, doon banda.
Lapad-lapad do isa ka bundok ila, no?
Mm, grabe. Ay, ang ganda dyan, oh.
Akyat tayo. Akyat tayo para makita mo yung akyat.
Tara, tara.
May step. Magagana, normal.
Oh, maswerte tayo kasi malapit lang tayo dito. Yung iba, tingnan mo na talagang nag-ano pa sila talaga.
Oo.
Ang cute nila, oh.
Ala, naligo na yung mga bata. <laughs>
Mag-escalator kita para makuha mo yung
Ah. Ganda dito, guys. Ito yung pinakabagong park dito sa, yung Go Park. Pinakabago itong park sa, ano nga today? Wukai siya na today, no?
park ng papuntang site.
Oo, Go Park na Wukai siya, papuntang Sai Kung.
Dito tayo, saan tayo kanina galing? Parang dito yata.
Oh.
Sa may dagat na side tayo galing.
Oo.
Oo. Ito ba yung ano? <laughs> Dahil kami gamay. <laughs>
Ano ba yan? Ba't ang liit-liit?
Parang namang mamamatay na.
Ayan na si Asher, oh.
Kaya nga, ang dami ng aso dito, no?
Ganyan yung aso naming ano.
Ito ba yung dog's pet?
Hindi, doon pa sa taas.
Opo, marami na dito aso.
Oo. Pinapasyal din nila.
Guys, ang laki. Ang laki ng area.
Siguro yung ano, swimming pool sa loob ng...
Ayun, may stadium pa sila, day, oh.
Ha? Saan siya maganda tong
Ay, ang ganda.
Go, go na.
Na. Kasi makikita mo yung building pagka nalabas ka. <laughs> Ayan, mukhang malinis yan. Yung maliit kanina mukhang dugyot. Tapos gamay-gamay kayo, daw bitukon.
Steady ka, steady ka. A 喺邊度啊？你睇下喺邊度？
<laughs>
Nami tayo. Ay.
Ayan na, okay lang. Okay lang.
Wala na ba?
Nami.
Uy, wait lang.
Oh, mayroon pang jumping gym.
Tama, oh, dito, dito ang way.
Mayroon pang jumping gym.
Ay, ito pala, okay siya.
Eh, oo. Okay, thank you.
Dito, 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 dito.
May tokens yan dyan, te. Yung ano, maglalaro ka, may mga tokens. Bibilhin mo rin yung tokens.
Pabaliktad yung ano nila, no?
Uy, ito na yung Blue Cove, day, ah?
Umbrella.
Hindi.
Hindi, no? Iba na naman.
Bago to. Bago nang ilan ni Buds, oh.
Mga bago, gali. Mga bago. Buti yung village na ni Buds, hindi pa na demolish.
Wala pa na open nung wala may nabita. Hindi, may tag-iyan na dito.
Ah, kaya nabakal naman na nila mo, no?
Di rin mo makita tanan niya view.
Guys, tingnan nyo, ang ganda dito.
Sa pinakababaw. Sa
Oo, tara, tara. Ate! Sa taas!
Ipicture niya sila.
Yeah, langit! <laughs>
Parang lumabas sa spaceship.
Kaya nga.
Ay, kung paan ta kaliwa. Ito ka, steady ka lang da. Try ko kung spaceship.
Alepatsun ko na.
Yayain natin si Ginang at saka si Chima ay.
Oo.
Gustong-gusto nila yun. Magkano lang pamasahe, magdala lang tayo pagkain, chicherya.
Oo, ah. May ganda dito, guys. Go Park. Ayan.
Kenji, ito yung water activity ng Go Park.
Ay!
Tingnan mo, may mga rent na ng mga
Ay! Ang ganda eh! So, ibig sabihin likod to, day?
water surf.
Likod to, oh.
Kasi sabi ko may water, ano sila, activity sila eh. Swimming. Tapos doon yung badminton, ay yung tennis, doon yung rugby.
Ibig sabihin dako-dako ni gali.
May rugby pitch sila, tsaka soccer pitch.
Wow.
Maligo, may shower, may CR.
Day, di nang Go Park, day.
Ay, doon sa may, ito, yung entrance nung binabaan natin.
Ayun yon. Ay, ito likod na to pala to.
Oo. Kasama pa to.
Hala, ang laki pala, no?
Tapos may golf cart doon sa ano, ay golf court. Uy, sa kalsada kayo, pahiga.
Malaki pala ang Go Park, guys.
Ito lang kaysa pupunta kung saan saan. Diba? Pagka ano ka ng makakatulog ka, may dala ka lang ng pagkain.
Pero yung road nila ni Buds, nandun sa kabila.
Sa kabila.
Oo.
Mga ano niya dyan, mabilyano na dyan.
Yung village.
Magdala lang ng
Oo.
Yun yung bahay ni Buds. Ito yung bahay ni Buds doon.
ano, magdala lang ng
Are, ah?
Oo. Pasulod.
pangkape para pwede ka mahiga, pwede ka
Oh. Inyo ya din, tampi.
Doon kami to sa may barbecue.
Daming kamera, oh.
kami dito guys, ang dami dito
Ito, guys, oh. Ang laki ng Go Park nila.
Solar na rin sila. Ayun, sa gilid solar.
Ah, oo. Grabe yung bundok na inikot natin, ano, nababa na. <laughs> Ang ganda kasi beach na yung baba. Kaya wala tayong oras manguha ng shell, eh. Susunod.
Ano ba, anong month ba yung harvest ng mga siya?
Ay, marami na ngayon kasi ano, tag-init.
Ba pag ginano no, psh, dami nilang, di ba buhay yun?
O kaya nga.
Kasi i-ano mo, di ba, bungkalin lang.
Bougainvillea ni Daya? Ay, oo.
Hindi na diligan, oh.
Hindi, hindi, mga bagong tanim siguro din pati yan.
Diligan mo, te. Oo. Pahaya ka?
Alam mo, napakaganda nitong Chinese bamboo na to. Alam mo kung bakit? Napakatibay. Yan ang ipalo sa'yo na mamatay ka lang sa sakit, hindi maputol.
Ay, ang sakit.
Ano kaya to?
Walis ting-ting na nga lang, ang sakit-sakit.
<laughs> Kaya nga.
Ay, ano to? Parking nga ni.
Oo, latid nila sa parking.
Tapos, ang parking.
Hindi pa kasi ano eh. Uy! Hi! Hindi siya.
Oy! Alaga mo to?
Pauwi na kami. Hindi ah.
<laughs>
Alaga ko.
Saan ka pa uwi ka na?
May mimit siya.
Ay, Diyos ko, nag-hiking kami.
Pauwi na.
Uli na may.
Doon kami ginagaling kinabad sa bundok.
May met niya yung partner niya.
Andayon.
Bumaba, pumunta kami sa peak, tapos bumaba kami sa tabing dagat.
So, So, pwede pala to nasa lupa, ilagay mo tong fake ano.
Oo. Mm, pwede.
Tapos kasi maulan, madiretso na sa dalom, no?
Mm.
Muna lang himuon. Kasi Ay, kung hindi kung real grass yun, yawan ka ka pamintain.
Pero mostly ang Pero nami ako ya real grass daya kay ang amoy bla dayaw.
Pero yawan ka ka-maintain.
Pero nami ang kuya, pag ako hindi ko mag-amo sa niya, gusto ko ya ano gadya.
Real grass.
Yung real grass gadya. Na Bermuda grass ni sa aton, tapila subong ang amo niya pang per square.
Oo, sila.
15 pesos.
Ay, di pa damuon mo, pabuhion mo na.
Oo. Pero mabilis nga lang yan dumami, day.
Pabuhion mo na lang.
Mabilis.
Ayan no, real grass na.
So kung makabili ka ng ayan na, yan. Pag makabili ka ng mga dalawa lang, mabilis naman parami.
Ito, yun. At doon mo lang.
Oo.
Tapos, basa-basa.
Ikatag mo lang.
Padamihin mo muna.
Tapos bunyagan.
Bumili ka muna ng dalawang ano, dalawang box.
Kaya nga, tapos binyagan, no?
Ayan o.
Oo.
Yan yung hindi fake.
Ito ang ganda sana nito, kaya lang mabilis siya maano, mabilis siya malanta.
Baka bagong tanim lang yan. Mabuhay.
Ambot lang, na daw nabandog, no?
Pag hindi na ano.
<laughs>
Dito tayo umakyat.